Dear Doctor Love, masugid niyo po akong tagapakinig mula po sa Nueva Ecija. Ako po si Nora, trenta'y tres anyos. Nais ko po sanang idulog ang nangyari sa akin itong mga nakaraan. Hanggang ngayon po kasi hindi mawaglit sa isip ko. Mayroon po akong boyfriend, apat na taon na po kami at marami na rin pong mga plano. Isa na po rito ang pagpapakasal at pagsasama namin. At dahil nga po sa napag-uusapan na yan, ang desisyon, ang mga barkada kong nagdesisyon po ang barkada kong magkita-kita kami at nais nila lahat ay makasama, makabanding ang aking future hubby. Eto na nga po. Lumabas kaming magkakasama, nagsaya, nagbanding, grabe po talaga. Tinutukso pa nga po nila ako na hindi ko na magagawa pa muling magsaya at gumimik kasama nila kapag ikinasal na po kami ng boyfriend ko. Pero sumagot ang boyfriend ko na pwede naman basta kasama siya. October po this year ang balak namin pero mukhang hindi na po matutuloy yun, Doctor Love. Nito po kasing nakaraan, matapos ang gabi na yon ng mga bonding namin, nagpaulit-ulit pa po ang mga pagyayaya ng mga barkada ko. Ang kinaiinis ko po, kahit hindi ako pwede, itinutuloy nila. Ito naman pong boyfriend ko, sumasama rin. Kumbaga, ako po ang naiiwan at ako ang nawala sa sarili kong barkada. Mas gusto na po nila na kasama ang boyfriend ko. Hanggang sa ang isa ko pong kaibigan, hindi na po siguro nakatiis at nagsalita sa akin. Ang sabi po niya ay nagkakamabutihan na raw po ang best friend ko at ang boyfriend ko. Hindi po ako naniniwala dito kasi alam po naman nilang ikakasal na kami. At isa pa, sa lahat, bakit best friend ko pa ang gagawa niyan sa akin? Wala naman po akong pruweba, Doctor Love, kaya naman naisipan ko pong mag-imbestiga. Doctor Love, lagi ko pong chinecheck ang mga social media accounts ng boyfriend ko. Bukod doon, lagi ko na rin siyang tinatanong kung nasaan at sino ang kanyang kasama. One time, Doctor Love, nagtry ako na magyaya sa best friend ko. Pumayag naman po siya at kumain kami sa labas. Sinubukan ko pong magsabi sa kanya na para bang may nararamdaman akong kakaiba sa boyfriend ko.
Tinitingnan ko po ang magiging payo niya. Sa buong pag-uusap namin, wala po siyang bukang bibig kundi hiwalayan ko na raw po. Sabi ko, okay lang ba yun kahit wala pa akong patunay na nag-cheat siya? Sagot naman po niya, ay oo, kailangan ko pa raw bang hintayin yun? Bigla po ako na paranoid. Hindi po kasi ganoon mga tuwira ng best friend ko. Matapos po naming maghiwalay, sinabi niya pong pag-isipan kong mabuti kung itutuloy ko ang kasal. Sa bahay po, niyaya ko naman ang boyfriend ko na pumunta siya at kailangan naming mag-usap. Pinagluto ko po siya, kinumusta, parang kabado po siya at nagtatanong ano raw ang problema. Diretsahin ko raw siya. Tinanong ko kung may iba siyang nagugustuhan. Hindi niya ako sinagot, Doctor Love. Hanggang ngayon, hindi ako pinatutulog ng mga nangyayari. Wala po akong kahit anong patunay, pero para bang pinaglalaruan na lamang ako ng mga tao sa paligid ko. Ano po ba ang nararapat kong gawin, Doctor Love? Maraming salamat at gumagalang, Nora ng Nueva Ecija. Maraming salamat, Nora. Well, October pa naman ang inyong kasal at uh, meron pa tayong banning tinatawag natin. Yung banning na tinatawag, ito yung, uh, ewan ko kung ang kasal ninyo sa simbahan, ha? Uh, sa simbahan, merong tinatawag na banning na kung ilang panahon yun, ilang linggo yun, i-announce sa parokya ninyo at sa parokya ng papakasalan mo na kayong dalawa ay magpapakasal sa ganong petsa at kung merong mga gustong humabol o nagrereklamo, eh, tumututol dun sa uh, mangyayaring kasalan na yan, po pwedeng i-advise ang simbahan. Ayan. Banning ang tawag doon. Okay. Well, eh paano kung walang tumutol? Di ba? Paano kung walang tumutol? May plano na kayo. Hindi ko alam kung hanggang saan ang plano nyo. Kung nakakuha na ba kayo ng wedding coordinator, di ba? Meron na ba kayo mga events, place na ano na uh, na na, na kontrata? Uh, sino ang gagasto sa kasal? Ikaw, kayong dalawa ba? O siya? O ano? Uh, meron bang simbahan? Ganyan. Kasi madaling magplano pero maraming maraming kaakibat na preparasyon yan. Um, may tanong dito, Doctor Love, pwede rin ba talagang tumutol nung naghahabol sa mismong araw ng kasal? Pwede. Pwede. Oo, po, pwede naman. But normally, hindi naman, hindi naman nangyayari na yun eh. O yung sa araw ng kasal, sa pelikula, ginagawa yon. Kasi dramatic. Uh, in reality, yung iba, eh, hindi naman ginagawa. Oo, hindi naman ginagawa yun.
Pero doon sa panahon ng banning, pupwede kang magreklamo. Ayan, pupwede kang tumutol doon sa kasal. Halimbawa, naanakan ako nitong lalaking ito. Hindi naman siya nagsusuporta sa aming anak. Yan. Or, uh, ikinasal na itong lalaking to. Una, una kaming ikinasal. Ano? Kasal kami sa civil. Yan. O kasal kami sa simbahan. Uh, pero hindi kami nagkasundo. Ngayon ay humiwalay siya sa ilang panahon. Ay ngayon magpapakasal siya. So hindi po pwedeng ikasal yun. Okay? Now, dito sa iyong sitwasyon, October pa naman ang kasal ninyo, hindi ko alam kung paano at hanggang saan na ang preparasyon na ginagamit ninyo, uh, ginawa ninyo. But obviously, eh, parang hindi maganda ang sitwasyon dahil itong boyfriend mo, hindi normal ito eh. Ang, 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 ang grupo ng mga tao na nag-aanyaya sa inyo ay mga tao na kaibigan mo, hindi kaibigan ng boyfriend mo. Ikaw ang makaibi, may, ang may kaibigan dito sa mga taong ito at nag-i-invite sila sa inyo, sa iyo, na ah, lalabas kayo, magkakaroon ng celebration, whatever. And since hindi ka pwede, yung boyfriend mo ang sumasama, di ba? Sa, sang-ayon sa iyo. Which is very abnormal. Ano? <laughs> Hindi normal ito. Ang kapal ng mukha ng boyfriend mo dahil hindi naman niya barkada yun eh. Ikaw ang may barkada dun eh. Eh bakit siya sasama in the first place nang hindi ka kasama eh ikaw ang kaibigan ng mga taong yun? Di ba? Medyo may malansang, na, malansang bagay akong naaamoy doon. At ang sabi mo, medyo na paranoid ka na dahil uh, yung isang kaibigan mo ay nagsabi sa iyo na uh, napaghihinalaan niya na yung boyfriend mo ay nakikipagmabutihan sa iyong best friend. Okay. Well, dito tayo. Miski sa ang anggulo natin puntahan, mahalaga ang ebidensya. Kahit tayo ay uh, uh, sa hukuman, kailangan ng ebidensya. Kahit sa mga pagtataksil ng ating asawa, kailangan ang ebidensya. Either uh, isampa mo sa hukuman yan or sa sarili mong desisyon, kailangan meron kang nakikita. No? At kulang pa tayo sa ebidensya. So, ang sa akin sa iyo ay ganito, Nora. Ang itinuro ng nanay ko sa akin nung bago pa lamang kami nagsasamang mag-asawa. Kung ikaw ay nagseselos, itahimik mo ang bibig mo. Huwag kang maingay, huwag kang mabunganga, huwag kang magbintang. Gamitin mo lahat ng senses mo, pandinig, mata, ilong, uh, lahat ng pakiramdam mo, lahat ng paraan, gamitin mo ang lahat ng senses mo para makakuha ka ng solidong ebidensya.
At hindi ka makakakuha ng ebidensya kung masyadong maingay yung pinapaalam mo sa, sa karelasyon mo na nagseselos ka. Kasi iingatan niya yan kung ano man ang ginagawa niya. Di ba? Now, doon sa kaibigan mo, uh, na hinihingan mo ng advice at ang, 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 uh, ang advice niya sa'yo ay hiwalayan mo na ang boyfriend mo, uh, hindi ko alam kung paano niya nabuo yung kanyang advice na yan. Pero, kung sakali mang totoo na ang iyong boyfriend, fiancé, fiancé na, no? Dahil meron na kayong schedule ng kasal. Kung ang iyong fiancé ay gumagawa talaga ng kalokohan na ganyan at ang ipapalit niya sa iyo ay ang best friend mo, dapat ka pang magsaya. Dapat ka pang magsaya. Tandaan mo, yung ginawa ng boyfriend mo sa iyo ay gagawin din niya. Gagawin din niya doon sa kanyang bagong boy, uh, girlfriend. So ano ang maipapayo ko sa'yo, Nora? Ang maipapayo ko sa'yo, tumahimik ka muna. Mag-ipon ng mga solid evidences, and when that happens, kapag nangyari ang mga bagay na yan, doon ka magdesisyon. Huwag kang magmadali kahit meron na kayong schedule ng kasal sa simbahan. Huwag mong apurahin, maaari kang umatras kahit doon sa oras ng kasal mismo. Pupwede kang umatras. Ang mahalaga kung aatras ka, solido ang mga dahilan mo na hindi karapat-dapat pagtiwalaan ang boyfriend mo. Hindi lang siya ang lalaki sa mundo. Marami pang lalaki na mas magaling kaysa sa kanya. Sana ay natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Doctor Love.